Pa-advise naman po, Boss RDR, always po ako nanonood sa inyo. Actually, sobrang dami ko pong natututunan sa inyo. Pa-advise naman po, kaliwat kanan po utang ko. Ano po ba dapat kong gawin? Malaking problema to ngayon, yung utang. Marami sa inyo ang nalubog sa utang ngayong 2022. Or marami sa inyo, bago pa ang 2022 is lubog na talaga sa utang. Ano ba ang pinakamagandang paraan upang makalampas tayo doon sa utang? Number one po, number one na kailangan nyong gawin is kailangan nyo pong maghigpit ng bulsa sa pangsarili ninyo. Kasi minsan, kung sino pa yung may utang, kung sino pa yung lubog sa utang, siya pa yung magastos. So kaya palubog ng palubog, nagtataka ka, may kinikita ka naman pero wala kang maibayad doon sa pinagkakautangan mo, wala sumusobra sa iyo. Bakit? Ang gastos mo kasi. So number one po talaga, eh huwag kayong maging magastos. Lalo't lalo na may mga utang kayo, may mga responsibilidad kayong dapat bayaran. So unang-una, huwag kayong maging magastos. Tipirin nyo, magtipid kayo. Diba? Balik kayo doon sa old lifestyle ninyo. Pag matipid ka ngayon, may sosobra sa'yo pa konti-konti. Yung sosobra sa'yo pa konti-konti, kung hindi mo kayang mabayaran yung dapat na babayaran mo on a monthly basis, kausapin mo yung pinagkakautangan mo na magbabayad ka pero hanggang ganito lang. Hanggang ganito lang muna. Yun base lang sa kakayanan mo. Yung kaya mo lang talagang ibayad. Kasi pagka nilakihan mo pa yung hulog mo sa kanila, hindi ka na makakasustain. So lalong hindi ka makakabayad. So ibig sabihin, negotiate kumbaga your creditor. Makipag-usap ka sa kanila. Huwag na huwag nyo pong tataguan yung pinagkakautangan ninyo. Kasi nung panahon na kailangan na kailangan nyo sila, nandyan sila para tumulong sa inyo, para makatawid ka sa buhay. So naging kasangkapan sila kung bakit kahit papaano nakakausad ka ngayon sa buhay mo. So wag na wag po ninyong hindi papansinin yung pinagkakautangan ninyo. So kung lubog ka sa utang, renegotiate lang. Kumbaga, pwede kang gumawa ng flexi plan sa kanila. For example, hulog mo 1,000. Oh, boss, baka naman po pwede. 500 na lang muna ako ngayon. Buwan-buwan. Para at least, kahit papaano yung 500 naman, may naihuhulog ako sa iyo buwan-buwan, tapos yung 500, kahit papaano, may magamit naman ako pang sarili ko. Ganon. Kakausapin nyo lang. Huwag nyo tataguan. Yung iba ho kasi mali eh. Di ba? Tinataguan nila yung pinagkakautangan nila eh. Eh nung kailangan, kailangan mo ng pera, nandyan sila oh. Tapos tataguan mo. Huwag, di ba? Renegotiate lang. O pangatlo, maghanap ka ng pwede mong pagkakitaan na mas malaki para mas mabilis kang makabayad. Kung nagtatrabaho ka ngayon, hanap ka ng pwede mong itinda sa trabaho. Hindi sir, nakakahiya eh. Kasi syempre, respetado ako doon sa trabaho, nakakahiya naman. Baka sabihin nila, nagtatrabaho ako, tapos nagnenegosyo pa ako doon. Okay lang yun. Okay lang nang sabihin ng tao na madiskarte ka. Okay lang na sabihin ng tao masyado kang negosyante. Okay lang na sabihin ng tao na mukha kang pera. Okay lang yun. As long as, alam mo sa sarili mo, kaya mo ginagawa yun, may responsibilidad ka na dapat mong punan. Yung iba kasi, masyado kayo nagpapadala doon sa sinasabi ng ibang tao eh. Nahihiya ka magbenta. Dahil saan? Dahil nakakahiya, kalalaki kong tao, Nag-e-extra ako ng mga ganito. Okay lang yun. Di ba? Huwag mo intindihin yung sasabihin ng ibang tao. Ibang tate, ikaw, makabayad ka ng utang, may maisustain lang ka sa pamilya mo. O kung sa negosyo naman, di ba? Kung nagninegosyo ka naman, humanap ka na ng paraan this time around. Paano mo palalakihin yung tubo mo, yung kita mo sa negosyo? Open a resellership program, open a franchising program, mag-aral ka ng mga panibagong proseso sa negosyo mo. Develop yourself. Yun po yung kasunod na isasuggest ko. I-develop nyo po yung sarili ninyo para makapag-create kayo ng mas malaking kita nang makabayad kayo doon sa pinagkakautangan nyo. You know the best way para makapagbayad ka doon sa pinagkakautangan mo, kailangan lumaki yung kita mo. Wala nang ibang mas magandang paraan doon. Yung hindi mag-a-adjust yung lifestyle mo, yung lifestyle mo stay put pa rin, pero yung kinikita mo sobrang laki na, na hindi mo na halos iniintindi, binabayaran mo utang, nababayaran mo na lang siya. So paano mangyayari yon? Moving forward ka dapat sa buhay. You focus on productivity. Ang mahirap kasi sa maraming tao, kaya hindi kayo makabayad ng utang, unang-una, kaya kayo ini-stress ng pinagkakautangan nyo, eh kasi wala ka man lang sinasabi, hindi mo na sinasagot yung tawag nila, yung message nila, yung text nila. Sagutin mo, ito lang yung kaya ko. Then, moving forward ka na kagad. Punta ka na kagad doon sa papunta sa unahan, kung ano man yung magiging pag-uusapan ninyo. Ngayon, kung wala talaga, hindi talaga po pwede, hindi mo mababaan yung hulog, hindi talaga kaya, o ano pinakamaganda mong gawin? It's time to make more money, not spend more money. Marami kasi, pag na-stress, ano, katwiran, stress eating, stress shopping, stress outing, o lahat na lang may kaugnayan sa stress. Lahat ng pagkakagastusan mo may kaugnayan sa stress. Minsan hindi na ho stress yan. Ang tawag dyan, kapritsyo na. Hilig na lang yan. Di ba? Tapos pag nagpunta sa mga beach, feeling blessed. Pero sa totoo lang, inutang niya lang yun. Lubog sa utang. Ang gulo eh, di ba? Hindi ko maintindihan mga Pilipino, bakit ba ganyan? So ibig sabihin, lakihan mo yung income mo. Paano mo lalakihan? Lalaki lang ang income mo kung focus ka sa negosyo mo, kung focus ka dun sa goal mo, kung focus ka dun sa trabaho mo. Doon lang lalaki. O paano lalaki? O isip ka ng pamamaraan, new learnings, discover new things. Tapos, invest. Hindi yung tagal-tagal na natin nag-ninegosyo hanggang ngayon, hindi pa rin natin alam ang assets saka liabilities. Diba? Dapat alam nyo na yan. Yung makakadagdag at makakapagpalago sa negosyo nyo, yun, bilhin mo, mag-invest ka doon. Marketing, kailangan mo mag-invest, invest ka dyan sa marketing. Sa production, makakadagdag ng pagpoproduce ng produkto. Invest ka dyan. Para lumakas yung hanap buhay mo, lumaki yung kinikita mo, hanggang sa hindi mo na namamalayan, bayad na yung